So, yan guys. Ito na naman yung pangangailangan ng aming mga pusa. So, isi-share ko sa inyo yung paano namin inaalagaan yung pusa namin at ano yung mga bagay-bagay na binibigay namin sa pusa namin. So, ayan, yung isang pusa namin, isa yan sa binili namin para sa kanila yung ano, scratch pad nila. Ayan, so, nag-i-enjoy sila dyan para dyan sila magkakaskas ng kanilang mga kuko. Ayan, nakatingin siya, oh. Ayan si Sunny. Ayan, isa sa mga pusa namin yan si Sunny. Yung kailangan ng aming mga pusa every month. Ayan. So, ayan siya. So, yan. Ayan. So, yan. Yan na yung kanilang, akala mo pagkain tingnan. Yan yung kanilang taihan. Ayan. Yan. Yan yung taihan ng mga pusa namin. So, itong cat litter na to, good for ano na to, good for 1 month naman na to. Kasi ito dalawang buhos yan. Ayan. So, papakita ko sa inyo mamaya yung ano, taihan din nila. So,
7 kilos isa.
7 kilos yung isa nito. Ayan, meron pa. So, laging sabay-sabay kami nagpapa-deliver every first week. Yan, every first week of the month. So, ayan. Nagpapa-deliver kami kasi sakto lang sa kanila ito. Good for 1 month talaga to. Kasi tatlo yung pusa namin. Ayan. So, yan po talaga yung tunay na may-ari niyan. Ang aking anak. Ayan. Kaya siyang masipag mag-order. Ayan. So, ayan. May mga free pa yan.
Libre.
Oh. Ayan. Uy, maraming free ngayon, ha? Dumami yung mga free nila, ah.
Kasi Pasko nung in-order.
Kasi, alam niyo, sa totoo lang, Pasko pa namin in-order to. Ngayon lang talaga siya dumating. Marami siyang free, oh. Ayan. So, ayan. Ganun na naman siya kabigat. So, ayan na naman yung kanilang pagkain. So, ilang kilo yan? Yan yung 7 kilos. Ayan, 7 kilos yan. So, So, yan guys. So, ngayon, dahil ano na, naghahanap na sila ng kanilang taihan.
Bahay.
So, eto naman yung ano, ito yung taihan nila. So, dito namin yan ilalagay yung ano, buhangin nila. So, yan, nalinis na kasi papalitan na. So, buhos-buhos na lang. So, yan. Ayan. Ganyan po yung itsura ng buhangin na taihan ng pusa. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Isang buo talaga yan. Oh, sobrang dami.
Isang linggo. Hindi, ito lang yan. Mga 8 days lang yan, 9 days lang yan.
Ayan. So, yung sa cat litter naman, ayan, may mga kulay-kulay pa yan siya, oh.
Yun yung mabango, pabango.
Yan. Pabango yan siya. Ayan. So, ayan. Mag-e-enjoy na silang tatai dyan. So, dahil talaga itong anak ko, sobra mag-alaga ng kanyang mga, ano, ng kanyang mga pusa.
Yun lang.
So, kinukumpleto talaga niya kung anong kailangan ng kanyang mga alaga. Ayan si Nami. Ayan. So, gutom na yan. So, itong cute nitong mga container na to. So, ito naman dito ilalagay yung tubig. Ayan. So, ayan siya. Ayan. Lagyan siya ng tubig. Ayan.
Hindi kayo magtapon to.
So, yan. Ang cute-cute niya. Lahat itong mga to, itong anak ko mahilig talaga yan sa ano, order-order sa ano, sa online. Ayan. So, lalagyan lang siya ng tubig. Ayan. Yan yung ano, inumin nila. Malinis naman yung tubig na yan. Ayan. So, ang cute-cute niya. Ayan, parang ano ng mineral. Ayan. So, ganyan lang siya. Tapos, itataob siya dyan. So, ayan na. Kusa na siyang, ano, yung tubig, kusa siyang lalabas dyan.
Malabas na.
Pag na puno naman na, nag-i-stop na rin yung tubig. Ayan. Ganyan lang siya.
Kaya pagka umiinom sila, hindi sila mauubusan.
O, kaya tuloy-tuloy lang yung inom nila.
Hanggat wala.
Ayan. Yan, dito na lang yung papalitan lagi. Ayan. So, sobrang cute talaga.
Kaya pagkain.
So, ito.
Kaya pupuno na.
Ayan, sa tubig nila yan. Ayan, mapupuno na yan. So, hihinto na lang ng kusa yan. Hindi naman siya aapaw. Ayan. So, dito naman sa isa, ayan ang cute. Ayan, mini container din siya. Yan naman yung lagayan ng kanilang pagkain. Ayan. So, kahit punuin siya, kung ano, gustong punuin. Yan, hindi, ano, hindi sayang.
Ayan na. Ayan na. Yan. Yan si Sunny. Kasi yan, tunog pa lang ng pagkain. Ayan. Gustong-gusto kasi nila yung bagong lagay. Pag yan, medyo ano na. Ang maganda kasi dito, dyan sa container, close yan siya. So, hindi siya lumalambot pag nandyan. Unti-unti, kasi unti-unti na lang lumalabas yan dyan. Ayan.
Babagsak.
Babagsak yan, unti-unti dito. Ayan, dito yan, lulusot yan. Dyan siya. Unti-unti na lang yan, dyan siya babagsak.
Pag naubos yung laman.
Ayan, haba. Ayan. Kaya ayan, oh, hindi na nakatiis si Sunny. So, yung dalawa, wala pa. Papakita ko rin sa inyo yon. Saan yung dalawa. Carrot! Yung isa kasing pusa ko, hindi yun masyadong matakaw. Kaya medyo payat ito. Dalawang klase kinakain yan. Liban sa pagkain ng pusa, pagkain din ng aso. Ayan. Dalawa-dalawa kinakain yan. Okay na yan na. Ayan. Matagal na nila kainin yan. Ayan. So, i-close lang siyang ganun. Ayan. So, ayan. So, nakaayos yung pagkain nila. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yan.
Nag-stop na lang yung tubig.
Kain sila, katulad sa water nila. Ayan. Basta, napuno na, natakpan na yung daanan ng tubig. So, nag-i-stop na lang ng kusa yung tubig. Kaya, tuloy-tuloy lang yung pag-inom nila.
Pwedeng iwan yung mga alaga.
Hayaan lang sila dyan. Basta may nakalagay na tubig. So, ganyan katakaw si Sunny. Ayan, oh.
Ayun yung bahay.
Ayan. Ay, yung isa, ayan. Nag-unbox nga kami, nandyan. Ayan si Carrot. Si Carrot yan. So, ito naman, so talagang binilhan din namin sila ng ganito para hindi sila magkaskas kung saan-saan kasi alam naman natin yung pusa, napakahilig talaga nilang magkaskas ng kanilang kuko. Sabi nga, hinahasa daw yung kuko nila. Gustong-gusto nila yung sumasabit-sabit yung mga kuko nila. So, ito yung para naman doon sa, dito sila nagkakaskas ng kuko nila. Ayan. Ayan si Carrot. Ayan. So ito naman yung mga, ito yung pinaka isa sa medyo may kamahalan na ito yung cat condo naman nila. Ayan. So, napakita ko na to sa ibang content ko. So, pinakita ko lang ngayon na ito yon. Kung, ayan na, nag-amoy-amoy na siya ng kanyang ano, oh, tuwang-tuwa na.
Ayan. Kasi bagong lagay. So, gustong-gusto nila. Naku.
Ma, wag! Tatain na.
Oo. Ayun. Mukhang magsusolve na si Carrot. Patay tayo dyan. Ayan. Hindi ko na ipapakita yung <laughs> ginagawa niya. Pero mukhang solved na siya. Kasi ano na, oh, kasi nga, ayan, sobrang linis. Ay, umihi lang siya. Ayun, umihi lang siya. So, ganyan, yan. Ganyan talaga. Actual na nakikita ninyo yung pinagagawa ng aking pusa. So, tatakpan din naman nila kaagad. So, ang kagandahan kasi dyan, mapapopo man nila o ihi, pag na dikit yan, para kasing may ano yan, parang may semento siya. Kasi pag yung nabasa siya, ang nangyayari dyan sa popo nila, tumitigas yun. Para siyang, naku, naglaro na. Kasi malinis pa eh. Kasi parang naging ano siya, naging semento. Tapos, <laughs> oy, patay tayo dyan. Hindi pala siya naglalaro. Talagang ano siya, may gagawin. Naku, naku, naku. Ayan, samantalang yung isa, kain pa rin ng kain dito. Ayan, so, yan yung cat condo nila. Ayan, so, kung may mga alaga din kayo, so, nakakatuwa rin naman na ibigay natin sa kanila yung nararapat din na kung saan sila maging komportable, maging enjoy sila. So, ayan. So, kaya, kompleto. So, ito si Nami. So, ito na silang tatlo. Ayan, yan si Nami. Yan si Nami. Ayan, yan ang ginagawa nila. Ayan. So, nakita niyo na kung paano nag-enjoy yung 25.
25.
Ayan. So, yan yung purpose ng scratch pad nila. Ito, si Nami. Ayan, siya naman yung ano, gustong-gusto nila yung bagong lagay yung pagkain. Samantalang yung si Carrot, andon pa rin, parang hindi pa siya tapos. Ayan. So, yan yung aking mga alaga na spoiled kasi to sila sa anak ko. Ayan. Yan si Nami. Nami! Ayan. So, napakaganda yan ni Nami. Thank you guys sa pagsama niyo ulit sa akin. Ayan. So, tingnan nyo lang sa online, sa Shopee yan. Sa Shopee namin nabili yung cat condo nila. Nasa 1,400 lang yan.